Huwag kang mag-alala, anak. Dahil gagawin ko lahat para sa'yo. Ako yung magiging mommy at daddy mo simula ngayon.
Humingi ng payo si Christian Merck Grey sa matalik niyang kaibigan na sina Toni Fowler at Makagago sa hindi pagkakaintindihan nila ng kanyang asawang si Pam. Matatandaan na ikinasal uli ang mag-asawa sa Australia upang masaksihan ng ina at iba pang pamilya ni Pam ang pag-iisang dibdib ng dalawa, sapagkat hindi nila natunghayan ang unang kasal ng mag-asawa sa Pilipinas dahil sa pandemya. Naging issue sa pangalawang kasal nila ang engagement ring na ibinigay ni Merck dahil sa hindi totoong diamond ang ibinigay nito sa asawa. Nagtampo si Pam dahil pakiramdam raw niya ay hindi siya mahal ng kanyang mister sapagkat peke ang binili nitong singsing, hindi gaya ng nauna nitong ibinigay sa una nilang kasal. Nagkaroon din sila ng hindi pagkakaintindihan matapos ang kasal dahil sa nais ni Pam na siya ang humawak ng kanilang pera bilang asawang babae. Kailangan raw na may baguhin sa sistema nilang mag-asawa, lalo na sa usaping pinansyal ngayong ikinasal na sila sa pangalawang pagkakataon. Ani Pam noon ay dapat siya ang humahawak ng kanilang pera sapagkat siya ang ilaw ng tahanan, ngunit ang nangyayari raw ay wala siyang access sa kanilang mga bangko at para daw siyang timawa na humihingi na lang ng pera sa asawa. Dahil sa mga hindi pinagkakasundo ang mga bagay ng mag-asawa ay pinili ni Pam na maiwan sa Australia upang magtrabaho at umuwi naman sa Pilipinas si Merck kasama ang kanilang anak. Humingi ng payo si Merck sa matalik niyang mga kaibigan patungkol sa sitwasyon ngayon nila ng kanyang asawa. Unang pinuntahan ni Merck si Toni Fowler. Ani Toni ay hindi napaliwanag ni Merck ng maayos nang sabihin niyang hindi totoong diamonds ang kanyang binili sapagkat pangalawang kasal na rin naman nila iyon. Iba raw ang impact nito sa babae sapagkat parang ang dating ay dahil pangalawang kasal na ay hindi na espesyal. Magkaiba rin daw sila ng paniniwala pagdating sa singsing sapagkat para kay Toni ay hindi niya tinitingnan ang halaga ng singsing at hindi ito sukatan ng pagmamahal ng isang tao. Nagkulang raw ang mag-asawa sa masinsinang usap patungkol sa magiging plano nilang kasal. Pinayuhan si Merck ni Toni na kailangan nila na mapag-usapan ng maayos at huwag basta-basta sumuko sapagkat mayroon na silang anak. Para naman kay Makagago ay masisira talaga ang pagsasama nina Merck at Pam kung patuloy na makikinig si Pam sa sulsol ng dalawa nitong kaibigan na sina B at B. Kung hindi raw kayang iwanan ni Pam ang kanyang mga kaibigan, ay mas mabuti pang kalimutan na lang ni Merck si Pam. Sa panahong nagawa raw magtrabaho ni Pam para may maibigay sa kaibigan, ay maling-mali na ito, sapagkat kung magtatrabaho man siya ay dapat para sa kanyang anak at hindi para sa kaibigan. Kaya kung hindi mabitaw-bitawan ni Pam ang kanyang mga kaibigan, ay mas mabuti pang hiwalayan na lang ni Merck ang misis. Dahil sa ngayon raw, ay ang ginagawa ni Pam ay pinipiga si Merck at kung maubos na ay iiwanan rin ito.
Naawa naman ang ina ni Merck sa kanyang anak sa sitwasyon niya ngayon. Ayaw raw niyang maranasan ng kanyang apo na lalaking broken family gaya ng kinalakihan ni Merck. Sana raw ay maayos ng mag-asawa ang hindi pagkakaunawaan.